Oh, pakain tayo ng ano, guys. Pakain tayo ng ano, ng bangus na similya. Kasi hindi pa nalipat sa malaki. Yan oh. Ito man yan. Oh. Ginambay mo to. <laughs> Ginambay mo ba yung istorya? Oh. Oh. Ay, kasarangan eon man gali.
Wa pa sumbugan.
Oh, yan ho. Baw. Naga-ano sanda. Ga-happy eating sanda, oh. Oh. Ganyan lang kasimple magpakain ng bangus. Yan. Yan, oh. Yan. Bangus. Pupariha pa abi anang bahoe, no?
Doon nakalusot. Nakalusot una.
Nga?
Nakalusot una. Kaya ko, nakahumbak, kaya ko sanda.
Iya ko to sa maeapad.
Oo.
Yan sila, guys, oh. Nag-happy pista sila, oh. Yan. Bago kasi yan ilipat, yung malaki-laki na, bago ilipat yan sa malaking ano, kwadro. Doon, oh. Ayun. Ilipat yan dyan pag lumaki na sila. Yan, oh. Oh. Grabe, no? Parang manok din pala sila, no? Oh. Yan yung maganda dyan. Tapos yung ano ko dito, yung bintol ko dito, oh, yung panghuli ko ng alimango, oh. Walang huli. <laughs> Dito natin ilagay sa kabila. Walang alimango siguro dito eh. Dito ka lang hanggang mama... Ay, yawa. Diyan ka lang hanggang mamaya. Bahala ka dyan. Para magtibay ka.
Mata ka makikita kung similya ikaw, no? Sa mga ano.
Similya't alin?
Oh, karon, no, sa mga dahon-dahon nga, no?
Pa makita mo ba ro similya't sugpo kara nga?
Ginaobra pa nana ako karang ano, Cyclops. Oh. Indi na makita ron, gabii ta ron makita. Oh, may buho pa gali alimango ho. Grabe po, pare-pareho it eagko ag. Same talaga yung ano, same size. Yan. Oh, yan lang muna for today's video.